Pasensya na po kasi syempre tao lang naman, din naman po na nagkakamali, ganyan.
Wala muna po tayong JoyVid, diba? Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para recap dito sa mga upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin ng lahat mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga Kalingap, ngayon nga po meron tayong bibigyan ng reaction video, yung naging panayam din po ng ating K-Boys, ng ating mga kasamahan ni Ian at ni Kuya Nhel, sa ating inaabangan din po na ma-interview mga Kalingap at pagsalita po mga Kalingap, kaugnay po sa mga isyong lumabas at paratang po sa kanya mga Kalingap. Walang iba kundi po ang isa sa ating mga Kalingap Angels na si Joy Diwata mga Kalingap, na talagang kilalang kilala natin mga Kalingap bilang isang mabait na dalaga at talagang deserving na beneficiary po ng Kalingap. So ngayon mga Kalingap, panonoodin po natin yung naging panayam sa kanya at bibigyan natin ng reaction video kaugnay po dun sa kanyang mga kasagutan sa tanong nila Kalingap Ian para po linawin mga Kalingap ang mga lumalabas na issue at mga kasagutan sa pagbabash mga Kalingap, naglalabas ng mga pambabash dito po kay Joy Diwata mga Kalingap. So po hinintay natin, tara panoorin na po natin, bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
So ngayon Joy, may mga katanungan kami sa'yo and sagutin mo ng ano, kung ano yung nasa puso mo talaga. May mga nakapansin, bakit parang umiiwas ka sa mga vlog nung nasa Hong Kong kayo?
Kasi po ano po, nahihiya po ako kay Kuya Val tapos hindi po ako sanay sa ano po, sa vlog po ni Kuya Val kaya na misinterpret po nila na baka po ganun yung ano na nag-attitude ako. Pero nahiya lang po talaga ako, hindi ko po alam yung sasabihin ko.
So, nahihiya ka lang pala. Hindi mo alam yung sasabihin mo kung anong isasagot mo kay Kuya Val.
Oh. Oh.
Sabagay, parang first time yun na magkasama kayo ni Kuya Val, ano, na matagal, ano?
Oh.
So ayun nga po, narinig nga po natin mga Kalingap mula po kay Joy yung kanyang paliwanag kung bakit gano'n na lang po yung naging kanyang pagkilos at pag-response nung nasa Hong Kong po sila mga Kalingap habang binablog po siya ni Kuya Val mga Kalingap. So kahit naman po sino mga Kalingap talagang medyo mahihiya po pag first time po ninyong nakasama mga Kalingap si Kuya Val na nagbablog po sa inyo, lalo-lalo na pag nagulat po kayo na nakatutok na po yung camera sa inyo, talagang may mental block po kayo kung paano kayo magsasalita, Paano kayo sasagot, paano kayo kikilos, dahil medyo matakot po kayo na baka mamali yung sasabihin ninyo sa vlog ni Kuya Val or mamali po yung kilos ninyo. Kaya siguro ganoon na lang po mga kalingap, yung parang kilos po ni Joy na parang hindi po niya alam yung gagawin ng time na nasa Hong Kong po sila. At yun po yung na-misinterpret mga kalingap ng ibang viewers po. Ano? So, inan po, napaliwanag naman po mga kalingap ni Joy ng maayos yung kanyang side. At humingi po siya mga kalingap ng paumanhin at pasensya po para po dun sa mga taong nakapag-misinterpret po sa kinikilos niya mga kalingap nung nasa Hong Kong po sila.
So ito Joy, bukod dun sa vlog ni Kuya Val, yung pakauwi natin dito sa Pilipinas, may nakapansin din. May mga nag-react din pala dun sa isang vlog kung saan nakita kang umuiwas kay David. May dala kang maleta.
Ay,
Ay, oo.
Oo. Pwede mo
May mga nag-react baga dun, may mga nag-react.
bang ikwento sa amin kung ano yung talagang
ano po, kasi po, sobrang traffic po ba gano'n po. Tapos yung pare-parehas naman po tayong galing sa biyahe ta's pagod. Ta's gustong-gusto ko na pong mag-uwi tapos sila kuya ano, mag-iintay pa pong matapos yung parang kasi meron po yung procession po yata nun?
Oo, nandun ako. Nakita ko nga yung sasakyan niyo. Papunta ka.
Opo, sobrang traffic pa ta's pare-parehas naman pong pagod si Kuya Pure Health nag-ano pa po, ng driver pa tapos gusto ko na rin po mag-uwi kaya sabi ko po ano, kaya ko naman na po na ano, na kaya ko na po mag-uwi mag-isa kasi alam ko naman na po yung daan po dun, eh. Sabi ko kay Kuya David, kaya ko na pong mag-isa at ano, gusto ko na rin pong magpahinga. Tapos sila rin po siyempre kung ihahatid pa po ako, eh di ano pa sa kanya, makakaabala pa po sa kanila.
<clears throat> So yun pala yung dahilan kung bakit ayaw mo nang magpatulong kay David nun.
Opo.
Dun sa nangyari kasi na yun, nagkaroon ka ng mga bashers. Sabi ni nung iba, may parang nag-attitude ka daw. May mga hindi magagandang nasabi tungkol sa'yo. So, ano yung masasabi mo dun sa mga taong mga nagbabas sa'yo, sa mga nagja-judge sa'yo?
Siguro po ano, siyempre po ano, na <chuckles> na pasensya na po kasi siyempre tao lang naman din naman po na nagkakamali ganyan, na hindi naman po perfect para ano, palaging <chuckles> nasa tama ganyan. <chuckles> Cut.
Hindi, okay lang yan. Kasi masakit naman kasi talaga ang masabihan ng masasamang bagay, lalo na kung ano, kung tawag doon, hindi ka naman kilala, hindi naman nila alam yung buong kwento.
Hindi naman kilala.
<clears throat> Ganun talaga. So, masakit talaga. Kaya naiintindihan namin na, ano, na naluluha ka. Doon sa mga, sa mga comments, sa mga bash sa'yo, ano yung pinakamasakit na nabasa mo?
Ang dami. <chuckles> Di ko na alam kung opo.
Ang daming masasakit.
Paano mo ina-absorb yung mga komento, yung mga nagba-bash sa'yo?
Ano po?
Iniiyak mo na lang?
Opo.
Hanggang ngayon ba marami pa ring ano, marami pa ring nagbabash, may mga nagme-message pa?
Ano po nung <chuckles> parang nag-deactivate ako parang ayan, ano na ako parang nawala, hindi ko na iniisip yun, hindi na ako nag-o-open ng YouTube, hindi na ako nagbabasa ng ganyan. Parang nag-focus po ako sa ano, sa school po para ganyan, para hindi ko na po masyadong isipin yun ta's siyempre hindi ko naman po maiwasang hindi mag-open ulit ng account kasi kailangan po ay sa school.
Ayun mga kalingap, kaugnay naman po dun sa nag-viral po ano na video ni Joy kung saan po nakita po yung parang wala po siya sa mood noong time po na umuwi sila galing sa Hong Kong. Naipaliwanag na po ni Joy yung kanyang side mga kalingap na talaga namang pinilit lang po niya ano, na kaya po niya mga kalingap umuwing mag-isa at concern lang din po siya mga kalingap sa ating mga kasamahan sa K-Boys. At nakita po kasi yung sitwasyon po ng traffic mga kalingap na kung hihintayin po niyang matapos yung traffic ay baka late na po siya makauwi. Kaya mas pinilit po niya mga kalingap na siya na lang po mga kalingap yung umuwi mga kalingap mag-isa, papunta po dun sa terminal ng kanilang sakayan. At ayun nga mga kalingap, ano, grabe mga kalingap, talagang hindi po natin alam yung mga nang babash mga kalingap yan, hindi po natin alam, pero may iba po pong pinagdadaanan yung tao sa kanyang personal na buhay. Kaya sana po mga kalingap, sa mga bashers ni Joy ay sana po tumigil na po kayo mga kalingap at sana po ay iwasan na po natin yung pagsasabi ng mga masamang salita po kaugnay po dito kay Joy mga kalingap. Ano, tulungan po natin siya na makarecover na para hindi lamang po yung mga kalingap problema sa kanyang pamilya o kaya sa kanyang pag-aaral yung kanyang iniisip. Bawasan na po natin yung pambabash, yung problema po sa social media. Sana po ay matigil na po mga kalingap. Bago tayo po muna mga kalingap ng ibang tao ay punahin po muna natin yung ating sarili. So isipin po natin, bago natin i-bash si Joy, tingnan po muna natin o isipin po natin, tayo po ba ay hindi nagkakamali mga kalingap? Kasi normal naman po sa tao mga kalingap na minsan nagkakamali po talaga sila. At sana po mga kalingap ay maunawaan po natin yung sitwasyon ni Joy. At bigyan natin ng second chance mga kalingap. Ano, bigyan natin ng second chance na Mapatunayan po niya, mga kalingap, na hindi po talaga ganun, ano, hindi siya ganun, mga kalingap, hindi siya ganun klaseng tao yung sinabi po ng mga bashers, mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Patuloy po natin suportahan ang buong team Kalingap, ang lahat ng K-Boys at lahat ng Kalingap Angels, mga love team. Maraming maraming po salamat. Kita-kits po tayo sa ating mga susunod na reaction video at mga live. God bless po, mga Kalingap. Bye-bye.